Wala po tayong marinig kundi ang ingay ng karagatan dito sa Puerto de la Cruz. Yun o. Pero napakaganda po ng tanawin dito. Ayan. Sobra pong ganda rito. Maingay man po ang karagatan pero parang tahimik ang lahat. Malulungkot ka nga lang po dahil parang gusto mo na naman tumawid sa kabilang dagat papuntang Pilipinas. <laughs> Pilipinas na naman po ang ating ano, iniisip. Pag nakikita ko po ang karagatan, parang ang sarap umuwi ng Pilipinas. Kasi parang pakiramdam ko ay ang layo-layo na. Ang layo-layo na, parang di na ako makakauwi. Ayan. O F W malungkot. <laughs> Hmm. Ayun. Nangangalit na mga dagat. Diyos mio. Ang lahat. Ang lahat ay maingay. Dagat-dagat. Hmm. Pakiramdam ko po'y mahuhulog ang aking cellphone. Nalulula po ako. <laughs> Ayun. Ang dagat. Ang mga may edad na tulad natin, tulad ko. <laughs> Ayun. Ang ganda rin po nitong bahay na to.